Good morning, everyone. So, sayo ko nagpikaw-pikaw diri sa kabuntagon. Ngitngit pa siya, guys. Alas 5 pa sa buntag. Alas 5, alas 4 di ko nagmata. So ngitngit pa siya oh. Si Dongski wala pa. Panggabi iyang schedule karon nga semana. Ang kabuntagon diri, guys. Nari ko diri sa gawas. Kay sayo ko naglantaw sa kuan tubig kung naa bay agas ang tubig. Nari ko diri sa gawas sayo. Sayo ko nagawas. Mga kabuntagon. Nanalo di ko tubig diri sa gawas. Magpundo ko ang tubig kay unya mawala na ning agas unya. So magpundo gid kog tubig sayo ko nagmata kay magpundo ko og mga tubig. Kaya ni magyapoy sulod oh. Ngitngit pa kay ang palibot. Dali pa kang ngitngit. Unya, nagluto na ko og biko. Mao po ning usa nga sayo. Mao po ning usa nga sayo ko nagmata kay magluto kog snack, guys, kang baligya. So latik dahil ni para latik ni siya sa biko. Unya, nagaluto na ko diri sa kuan pilit nga nilungag. So nangapuno na atong tubig diri, guys. Ako na ni siyang gipalong kay napuno na oh. Na siya. Na si Dongski na si Dongski. Giabot na si Dongski. Na si Dongski giabot na. Nag bukal-bukal na akong kuan, guys. Wala. Kumana di kog make sa biko. So mao na na siya. I-update ra mo niya pag mahuman ako og kuan kanang repack ako pa na siyang repakon. Si Dongski na mahaw na na siya diha oh. Bisig lantaw ni Bulantoy. Update na, guys, sa akong biko nga akong gikuan, gibuhat. So mao na din siya oh. Ako na siyang na repack. So mao ni siya tag 5. Giputos na ko sa silupin para kung pili-pilian dili siya mahawid-hawiran. So mao na siya, guys. Ihatod na ni nila dito sa ubos unya. Dito sa isuon ni Dodong na tindahan ng isuon ni Dodong dito ni ihatod sa mga bata. Update sa ako ang for today's ganap. So medyo hayag na gid siya, mga jay.
Hayag-hayag na gid siya. Human ako nahuman na day ko og pamuklas, ay pamuklas. Nahuman na day ko og panghalay sa akong nilabhan kagahapon, kay kagahapon di ay is naglaba ko. So wala tanan ako mga nilabhan diya, guys, oh. Dayon, naa pa dito nga side. So daghan din akong nilabhan nadto mga hinanger. Naa pa dito mga hinanger dapit ilan ni Mama Sara. Nang hanger pa ko dito dapit ilan ni Mama Sara kay napuno naman dani akong halayan. So ug karon is mamisbis day ko sa akong mga flowers. Flowers, mamisbis day ko sa akong bulak, guys. Ano ko'y bulak diri nga side. Akong mga kumintang. Mulak na akong kumintang, guys. So ako siyang bisbisan karon. Mulak na siya oh. Okay. Puti kani, wala pa ni siya namulak unsa kay color ani. Hindi na ako'y color diri, guys, na. Wow, beautiful kay color no. Sa una sana uso ang kumintang. Grabe na mong pangitaay dani nga color kung asa mi makakita ani. So karon gitagaan kita ani nga color oh. Nakakita mi ana nga color sa una, guys, pero tindog siya, dili siya hanging. So karon na karon gitagaan kita og hanging gid siya nga color. Kani dani nga side is mga puti dani siya dani nga kumintang. Akong gilahi ang mga puti kay halos daghan ko mga puti nga color. So kani siya diri unya na ay nalaya diri nga side oh, wala na ni sila bis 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 kay lagi kung uwan, guys, dili siya kanang mabasa gihapon sa uwan kay ako din na silang giturungan. Ako din na silang giturungan oh, o di ba? Oh. Oh, pang summer yang aura diha, guys. Kay kuan din ni sila, pangit kay ni sila kung mauwanan kay mandalag ilang dahon, basta sige sila maulanan malata ba. So mao nang ako silang gipayungan. Ato silang bisbisan kay medyo nalaya na gid sila, guys. Balik-balik na pud ko og kuan pananom sa mga bulak kay wala man tay lingaw, guys. Sa una sa uso ang kumintang, nagkangabuang gid mig pangitaay sa kumintang. Asa mi makakita sa lain-lain nga color. So karon nagbalik na pud tag pananom sa mga kumintang. Ang mga liso ani atong pangkuan ay nana siya mga guwang nga unod oh. Atong pantigumon yung mga liso ani, guys, kay iyaha ding liso mo'y gahatag sa lain-lain nga color. Kani nga mga kumintang is hinatag din ni Marites sa among silingan di ang side oh. Diya mga kumintang, daghan siya mga sidling nga kumintang iyang gihatag sa ako kay dili niya maatiman kay nagtrabaho man siya, guys. So iyang gi-turn over sa ako iyang mga sidling uban sa kumintang. Mao ni nga nakapananom tag kumintang. Kay na may nag-sponsor sa ato. Charis, sponsor. Kanang uban ng mga bulak dili na nako bisbisan kay nabasa na sila sa uwan. Diri nga side ay okay ako na ni siyang gitanuman diri oh. Mga sweet honey akong gitanom diri nga side. May mga planggana nga akong gipangtanuman sa una sa sibuyas. So atong sibuyas kay gikaging man sa init na akong gipang kuha din, akong gipang pulihan sa sweet honey. Matsada ra na siya diha pag molabong na na siya. Na gwapa kaayo.
Nakoy violet ani nga color pero namatay. Namatay akong violet ani nga color. Puti ra nagpabilin niya. Tsada ra ba ni siya nga bulak, guys, kay dugay kayo ma kuan ang iyahang bulak. Kani taud-taud na ni mga semana na ni siya nga nagbukad iyang mga bulak. Dugay kayo madaot. O dugay kayo malata ba iyahang bulak. Nana pod iyang bulak oh. Na. Dugay kay malata iyang bulak ani. Naa ko'y mga sudlanan diri sa bulak, guys, o nga wala pa'y mga tanom. So unya sa hapon basin mo na akong buhaton unya sa hapon. Dayon nagsidling day ko diri og talong. Nakoy gisidling diri nga talong oh. Naglibog ko ani kung unsa ni siya nga talong, violet ba ni or puti. Kana sila duha oh. Kani ug kato puro talong na sila. Nya naay atsal diri nga side. Daghan ako mga similya ani, guys. Kani siya og mga bulak wala pa ni nga arrange. Buhatanan ko pa na siya sa mga butanganan. So update update ta diri, guys. Ug naa pa ko silikot diri, guys. Kani siya oh. Yung silikot silikot din ni siya unya naa din ako gisimilya sa bulak. Ako ni siyang pang-ibton kay ako ni siya itanom. Dito rin siya sa taas na bulak akong ginaog kay ako din ang gigawas ang bangko nga dako kay dito man na siya sa sulod ni ang diya nga bangko nga ingani tuwa dito sa sulod akong giplastar. Unya katong bulak dito to siya dapit nga kanto. So akong gigawas kay wala na siya space dito dapit na side. Mao na ning naa na siya diri sa gawas. Pangitaan ko pa ni siya pwesto nga makabutang ni siya. Update day, guys, sa ako ang for today's video. So nag-ihaw na mi og Bisaya nga manok. So wala na ko siya kuha sa balahibo. Then ako na ni siyang nahugasan. Ang pag tikas na lang niya ani may kulang. So Bisaya din ni siya nga manok, guys. Nga among giihaw. Grabe din ni siya kaidlahan nga manok unya kaganina kay gisulod man siya sa truck, di nadakpan ni Dongski. So nadakpan na gid siya. Kapila ni siya gidakop ni Dodong kay iyahan ning iyahon lagi kay grabe ka idlahan nga manok kanang dili siya gapuyo diri sa amo. Pag magabi ra siya uli diri. Pag maadlaw maglakawa siya paggabi ay di siya uli diri. Diri siya mag tulog. Pagdakpo ni Dodong, dili magpadakop. Wala ni siya nagtarog itlog kay kung nag-itlog ni siya, kaduha na ni siya na miso unta. Ang iyang itlog ani gikaon sa iring or iro kay sasagbutan ni siya ng itlog. Kay siguro nang itlog ani ni siya oh, bantog ni siya nagsulod sa truck ganina. Kay nangita ni siya sa iyang maitlogan. Naman ni pugaran pero ambot na ning manuka nga naglatagaw man ni siya. Kay nadakpan man ni Dodong, tigmalan siya, naihawan siya. So i-update ra mo niya pag ako na ni siyang mahuman og hinlo. Mao na din ning karning manok, guys. So ako na siyang gipamala sa iyahang tubig. Ayha din ko magisa sa panakot. So, tubig pa din niya no, ako pang gipamala siya sa iyang kaugalingon nga tubig kay aron dili siya anghit. Ako nang gibutangan sa tanglad ug ako na din siyang gitimplahan. So lami na ni siya, pero ako sa rin na siya ipamala sa iyahang tubig. Ayha na ako siya utrohon pagluto.
Naghigay na ko diri sa panakot. Nakoy sili, bombay ug luya din ahos dayon akong gata. Isa ni kabuk lubi nga gikagod ni Mikmik. Kani siya mo ning espiso ug kani mo ning ikaduha nga kumot nga gata. Ako day siyang gataan, Binisaya version ra ni akong pagluto. Dayon butangan ako daning mga gulay-gulay, guys, oh. Kani oh. Nakaharvest ko dito ganina sa garden sa batong ug kaning saluyot ug talong. Kaning bago di ara ni sa kilid-kilid namo nakuha ni Dongski. Kay kung wala namo nadakpan ang manok, kani unta among lutuon, magata unta mi sa gulay. Kay amon tang butangan aning munggos o kay nami munggos diri, magata unta mi. Hindi ka nadakpan man namo ang manok. So manok lang sa among lutuon kani ugma na ni puhon. Pero ang uban ani kaning bago ako dining ibutang, isagol nako ni siya sa manok. Karon di ay ako dining hinluan ang bago, so inganaon din na siya paghinlo, guys. Oh. Imong pang kuanon ang iyahang dahon. Kunya ang iyaha pong makutan dani is kana rang mga linghod nga dahon kay ang guwang pud ani is gahi na pud kaayo. Lami kay ni siya gataan nga utan. Sige lugong-lugong. Lugong-lugong, guys, muwa na pud ni. So ako siyang guntingon. Ara oh. Pino-pinuhon ra ni siya, guys, guntingon. Depende ra pud ninyo kung sa kadagko ang inyong pagputol ani. Ang ako akong gunting-guntingon. Nakahika na ko sa gata ug mga panakot. Ato, ako lang tong gihulatan ang karning manok nga mamala sa iyahang tubig. So nara siya tanan oh. Basta lang ni siya nga nay masagol sa akong sabaw-sabaw nga manok. Sabaw-sabaw nga manok. So namala na iyang tubig, guys. So ako na ni siyang haunon para magisa na din ko sa panakot. Grabe na siya kahumok. So ako na siyang haunon para dili siya masunog. So ako na siyang gihaon unya. Maggisa na ta dito sa panakot. Ang iya dayong oil ani akong gigamit is oil ra sa manok, guys. Wala na ko nagbutang og oil. Oil ra ni siya sa manok. Ako na ilunod tanan para usa ra kay medyo nasunog na ang kalha, guys. Oh, nasunog na siya. Butang ko gamay gata nga kuan. Dili ni siya espiso nga gata ha. Basta lang na siya nga dili ko siya masunog. So ako na ilunod, guys, ang manok. Dayon ilunod na din ako ang espiso nga gata. Mao na ang espiso nga gata. So ako sa dinhi pa espiso ang gata pag kuan kanang espiso na bitaw kay sa siya kanang mo sa na sa ngalan anang basta mag kuan ang maglatik-latik na siya ba, maglatik-latik layo ra. So ipakuan sa nako ang gata, ipaluto pag-ayo para haunon din na nako, ayha din nako siya sa bawan dadtong ikaduha nga kumot nga gata. So ako siyang takluban, guys.
So update guys, akong giluto guys. So mao na day ni ang manok guys. So nga akong gi binisaya version nga pagkaluto. So wala ta na mo na update kay nagluko ang aking kamera guys. So ang sabaw, mao na day ni ang sabaw. Ang tanglad ako nang gilunod balik ang tanglad, pero wala na ni siya karning manok nga gisagol nako. Ang ilutuan ra dani sa karning manok mo'y akong gisabawan, then ako din siyang gigataan sa katong ikaduha nga espiso, ay ikaduha nga espiso, ikaduha nga kumot sa gata. So mao ni siya guys. So mao na ni among sudan for today's video guys. So mao ni akong menu for today's video. Then kani diri is ako din siyang gilasahan nga batikulon or batikulon og atay. Ako din gilasahan guys. So ako siyang gilain. So mura na akong for today's video guys. Dili ta na mo ubanon sa among pagpangaon kay medyo taas-taas na gid ang akong video karong adlaw. So bye-bye. See you on my next video.